Hello mga kahanip! Nagluto nga pala ako ng tinolang isda na matambaka. Ayan, nagpakulo na ako ng tubig para ilalagay ko na yung ating isda. Ayan. Charan! Ayan, kulo na kulo na. Ayan yung tanglad. Di ko nga pala nilalagyan ng kamatis, mga kahanip, kasi madaling mapanis yung ating tinola. Yan ang labuyong sili. Yung ang ano ng isda. Lagay ko na rin yung sibuyas. At saka pinigaan ko ng kalamansi. Ayan, para hindi siya malansa. Pwede na rin natin ilagay yung kalamansi dyan. Para medyo maasim-asim. Ay, lagyan ko na rin ng asin. Ayan, mamaya ko na lalagyan ng bitsin yan. Pakukuluan ko muna bago lagyan ng bitsin. At saka yung aking gulay na malunggay na san, sangkatutak na malunggay. Oh. Ang daming malunggay. Ayan yung ating malunggay. Dinhan ko na ng malunggay, masarap. Mamaya na ilalagay kumukulo ulit. Ayan, kumulo na yung ating tinola. Ayan, lagyan ko muna ng bitsin. Saka ko nilalagay yung malunggay. Ayan yung ating bitsin. Napaka-fresh yung ating uh, gulay na malunggay. Tikman ko muna kung ano ang lasa. Kung okay na ba. Saka ko na ilalagay yung ating malunggay. Mm. Ayan, lagay, lagay na natin yung malunggay. Masarap kasi pag maraming malunggay. Yung iba, hindi sila naglalagay ng sobrang napakadaming malunggay kasi daw mapait. Pero ako gustong gusto ko yung maraming gulay, maraming malunggay. Kaya ayan, dinamihan ko na rin. Tapos higop-higop ng sabaw. Ay, napakasarap ng tinola. Ayan, kulo na, kulo na siya.
Pwede na yan. Baka malata na yung ating malunggay. Ayan yung ating tinulang matambaka with malunggay. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uh, HanipOFW Mix Vlog. Bye-bye! Thank you for watching! Bye-bye!